So ang pagtutuli, may mga batas na to. Sa lalaki, ang hatol sa pagtutuli ay wajib. Ang pagtutuli sa kalalakihan ay obligado dahil ang private part ay hindi pwedeng tingnan ng kapwa lalaki, lalo na pag babae, lalo na mga nurse. Hindi mo pwedeng tingnan ang private part ng lalaki na tutuliin mo above 7 years old. Bawal na po sa mga babae na, special po sa mga nurse. So ngayon, ang pagtutuli na ito, mga kapatid, ito ay nangangahulugan na obligado kasi pinahintulot ng Islam at kabilang sa likas na kaugalian na gawin ito ng isang may kakayahan na gawin ito na kahit na bawal na tingnan pero kailangan niyang gawin para matuli ang tao. So nangangahulugan na obligado. Kasi meron tayong dalawang uri ng aura. Ang awrat is masilang bahagi ng katawan na hindi pwedeng tingnan. Mayroong aura al-mughalladha. Al-aura al-mughalladha is private part ng katawan natin na hindi pwedeng makita talaga, na talagang mahigpit ang pagbabawal dito. Ito yung sa harapan ng lalaki at babae, hindi talaga pwede makita yan ng kapwa babae sa babae o lalaki sa lalaki. Mayroon naman aura mukhaffafa, ibig sabihin, magaan lang siya na aura pero hindi, wala pong matibay na dalil. Take note, walang matibay na dalil ano ba talaga ang aurat ng lalaki at babae, kung saan parte ng katawan. So ang aurat natin ayon sa mga pagbibigay po ng ating mga ulama na istinbat, pagkuha po ng mga batas mula sa mga hadith o dalil, ang aurat ng babae sa babae, ang aurat ng babae sa babae, o kay sa lalaki sa lalaki ay mula tuhod hanggang pusod. Mula tuhod hanggang pusod, ibig sabihin, dapat takpan ng lalaki ang kanyang tuhod at ang kanyang pusod sa kapwa niya lalaki. So sabi ng ating mga ulama, ang mga babae ay ganun din. Ang mga babae ay ganun din. Kailangan mong takpan ang aurat mo sa kapwa mo babae mula tuhod hanggang pusod. So ibig sabihin, sa taas na ng pusod niyo, sa kapwa mo babae, ay pwedeng makita ng kapwa mo babae. Yun ay sa babae sa babae at sa lalaki sa lalaki. Kapag naman lalaki sa babae. So sa amin, ganun din po, mananatili po na ang pwede lang ninyo makita sa amin ay sa baba ng tuhod hanggat sa taas po ng aming pusod. Sa amin yon. Kami po, hindi po ganun sa inyo. Ang pwede lang namin makita sa inyo ay nagkaroon din ng opinion ng mga ulama. Nagkaroon ng opinion ng mga ulama at ang pananaw ng karamihan sa ulama, ang pwede lang namin makita sa inyo ay ang inyong talampakan at ang palad ng inyong kamay at ang inyong Mukha. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama. Maliban sa ilan sa mga scholar, halimbawa ng mga Hanabila, scholar ng sumunod kay Ahmad bin Hanbal, na mata lang sa mukha. So yan lang ang pwede namin makita sa inyo. Okay? So ang pananaw ng karamihan sa ulama, talampakan mo, ang palad ng kamay mo, at ang mukha mo lang ang pwede namin makita. Maliban kung ang lalaki, pwede, kung gusto niya mag-asawa, ay pwede niyang, halimbawa, ang babae nakaniqab, tapos gusto ng lalaki na tingnan ang mukha ng babae sa harapan ng kanyang mahram, pwedeng, nagkaroon din ng opinyon ng mga ulama. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, istriktong Hanabila, pero pagdating dito, medyo maluwag sila. Ang mga scholar ng Shafi'iyya, ng Hanafiya at ng Maliki, o pananaw ng karamihan sa ulama, dito mas mahigpit na naman sila pagdating dito. Kung saan lang ang pwedeng tingnan ng lalaki sa awrat ng babae, ay ibig sabihin, yung pwede lang makita hanggang dyan lang, kahit gusto mong pakasalan, yan lang ang pwede mo makita, ang kanyang mukha, ang palad ng kamay at ang iyong talampakan. Samantala sa mga scholar ng Hanabila, dito medyo maluwag sila dito. Sabi nila, pwede mo makita ang hindi lang mukha, pati ang buhok at ang liig at ang kanyang hanggang siko. Pwede makita ng babae, lalaki na gusto niyang pakasalan ng babae ang kanyang mukha hanggang sa kanyang buhok. Ito ay pag may planong mag-asawa at gusto niya makita ang mukha ng babae. Ibang usapan ang awrat na walang plano mag-asawa at ang awrat o yung dapat na makita ng lalaki pag may planong mag-asawa. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Undur ilaiha, undur ila ma yad'uka ila nikahiha." Sabi niya kay Jabir, tingnan mo sa babae ang lahat ng bagay na magdadala sa iyo o sa parte ng katawan niya na magdadala sa iyo na pwede mo na siyang pakasalan na hindi ka na magsisisi pag nakasal na kayo na, kaya so, hindi ko nakita yung mukha niya, hindi ko nakita yung buhok niya. So dito, kaya nga sabi ko, nagkaroon ng opinion ang mga ulama kung hanggang saan lang ang pwedeng makita ng lalaki sa babaeng nakanikab pag gusto niyang pakasalan. Okay.